Good morning. Lagi lang good morning. Good morning. Lagi lang good morning. Magbibiyak tayo nito. Babalatan ko na kasi yan, nangingitim na. Oh, sayang naman. Pabulok na yan, di ba? Pag itim na. Babalatan ko na para sige na lang kain. Tapos yung bulok, itapon na. Sana ba yung hiwa-hiwa niyan? Ayan. Okay siya. Wala siyang alag, wala siyang bantay. Unahin muna natin yung magaganda. Ayan, oh, ganda, oh. Sayang kasi. Pagka may sira, dire-diretso na yan masisira. Kailangan biyakin na. Maano rin to eh, marami ka rin benefits makukuha dito sa rambutan. Ilang araw na rin kasi ito eh. Ayan. Kaya nangitim na yung iba. Ayan, oh, nangingitim na nga yung balat. Sariwa pa yan ang dinala dito eh. Ay, hinog na hinog. Kakahinog lang eh. Bagong pitas. Galing sa Alfonso. Oh. Sayang. Kung mabubulok lang. Kanina naisip ko na itong balatan. Kaya lang naka-live pa ako. Sabi ko, sayang naman, maging content din ba yan? Content din. Ma-upload lang. Kailangan lagi may upload kahit sa tingin ng iba, walang wenta. Sa akin may wenta yan. Kasi napapakinabangan ko sa aking channel. Kahit papaano nakikita ni YT na may upload. Oh, di ba? Bukod sa live, may upload. Kahit ano-ano lang, diskarte lang yan. Oh, di ba? Diskarte lang para magkaroon tayo ng upload. Ayun, nahulog. Nadumihan. Matamis nga to eh, kaya nilalanggam, oh. May mga langgam. May mga langgam na itim. Ang puso kong bato. Ayan.
Parang dalawa pa lang nakain ko nito eh. Hindi ko naiintindi kasi mas gusto ko munang kainin yung ano, ayan oh. May paano na yan. Malapit na yan magkadiferensya. Ayan oh, may maitim. Mamaya alisan ko yan ng itim. Ayan oh. Ayan. Diba ang dami na. Alisan kong itim yung kasi yun ang nagsisimula ng ano, ng pagkabulok. Parang siyang lychee. Lychee rin siguro to. Ibang lychee nga lang. Curly hair. Curly hair niya. Ay! Sarap siguro magkaroon ng puno nito. Kasi yung kapatid ni Emily may ganito sa Dasma eh. Pagka naghihinog yun at napunta si Toto doon, kapatid ni Emily lalaki. Pag nagawi doon, nag-uuwing ganito. Kaso may trabaho na kasi siya ngayon. May trabaho na siya ngayon kaya bihira na siyang makapunta doon. Ayan. Ayan. Dami. Malagkit din nga siya sa kamay kasi nga matamis. Siguro bawal to sa diabetic. Kasi matamis siya. Pati ba naman ito? Ang liit ito. Parang ang lugi ka rin pag bumili ka nito eh. Kasi ang laki ng buto. Yung balat niya nakakabigat din. Ayun, kumatas na. Tumulo ang katas. Na, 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 na. <laughs> Tumalsik na. Sila Sis Priscilla may punong ganito eh. Pag uwi niya ng noon, nagbenta sila ng ganyan eh. Hindi ko nababalatan to, bulok na yan. Ayan na. Ang pinagbalatan ko. Oh, di ba? Babaon ko yan sa aking taniman. Bye-bye. Thanks for watching.